Mana, mana.
Baka mamaya.
Dalhin yung tambo gin.
Yan na si Mac, guys. Ay, yung flowers.
Kasal.
Pati ang pabango, oh. Mabango na eh. Ayan si Mac, Mac. Pabango na pabango si Mac. Ang bango-bango na ni Mac. Share, share ng live, guys, sa mga page nyo. Mamaya pa naman 6, 7 o'clock ang meeting nila ni Analyn. Pero ayan na siya, oh, pabango na. Excited na siya. Share, share ng live.
So, hi guys. Masasaksihan natin ngayon ang meet up ng Mhalyn.
Oy, gagawan mo doon ang kanta ang Mhalyn.
Makuha na lang mamaya.
Possible yung mangyari. Gagawin natin ang kanta yung Mhalyn.
Mamaya na lang pakuha.
So, nagkakaroon siya ng double meaning.
Ang malaki dito.
So, sa mga sumusuport sa Mhalyn, keep supporting guys. Siyempre, susuportahan ko yung kapatid ko, si Mhack Morales.
Yes.
Alam niyo na ang ano gagawin.
Where the magic voice.
Nakaitim kayo pareho. Nakaitim tayo tayo apat.
Yeah, nakaitim.
Bakit nakaitim tayo?
<laughs> Nakaitim.
Kasi ito ang start ng
Kasi naka-black.
Yes.
Mhalyn.
Ito ang ano, color ng Mhalyn.
Start ng Mhalyn.
Gwapo nito si Mac. Mac, oh.
Ay, pasa mo sa kanya. Pasa mo sa kanya. Ito natin.
Ay, hindi siya basher, oh. Nag-comment na siya, see you, babe.
Sino?
Si, ano, si Juniora. Ay, nag-live ka na?
Nag-live na ako.
Ang bilis mo naman.
Oo.
Kaya pala ang dami ng ano.
Excited na rin ang Magic Boys.
Tara.
Jace, excited ka na rin kay Mac?
Oo naman.
Punasan mo naman yung camera.
Ang...
Wala ba sila? Wala ba? Wala.
Yan. Okay na ba?
Oh, ayun!
Yan.
Oh.
Nagwapo din to. Oh.
Ito na yung start ng Mhalyn. So, excited tayong lahat kung ano magiging future nila.
Di, may nag-start na, pero ito yung ano, first meet.
Pero nakita ko, first meet, okay, first meet. Pero nakikita ko, ano eh, AlDub the second.
AlDub ano? AlDub ano?
Eh, ang nakikita ko parang ano eh, parang wala Cinderella
Hanggang malapit na.
Ano ba nakikita niyo?
yung galaw.
Hindi ko nakikita. <laughs> May nakikita kayo hindi ko nakikita?
Dami na.
Business advice lang ha, bilang kapatid mo. Siyempre, kailangan ano ka, kailangan
Dami na agad.
92 na.
chin up,
99.
Wala, mataba na.
Si Roxy, oh. Roxy, share mo, Roxy.
chest out, stomach in. Chest out, stomach in.
Kahit hindi mo i-chest out, puta, naka-chest out.
Huwag putulin ng live. Live.
Wag na wag mo yan tingin puputulin dahil dyan sila umaasa. Ako di ako makapag-live.
Hindi ako makapag-live kasi limited lang ang
Diyan sila nakaabang.
Oo.
ang ano, alam mo, kanina pa yan sila nakabang.
Kanina pa sila nag-abang.
Ako, tulog pa ako.
Saling pusa lang po yung ibang member ng Magic Boys dito. So, ako po si Johan, ako po yung
Kanta na lang.
Mag-compose ka na lang na Mhalyn.
pasikat lang. Pasikat lang po ako, bida-bida, ganun.
Ang dami niyang viewers, 137, 142. Bye.
Excited ka na ba, Mac?
Yes! Kanina pa ako eh.
Palagi naman kayo nag-uusap eh.
Ha?
Lagi naman kayo nag-uusap ni Analyn. Gwapo. Nanonood si Mac.
Yes. Yes.
Parang ang kaba ng dibdib ko, ganito na lang lugar. Parang ako ang kinakabahan, parang ako ang makipag-meet. Diba?
Na-excite ka, Tito Ben?
Oo, grabe. Grabe yung palpitation ko ngayon, Tini.
Baka nagkape ka ngayon.
Oo. Ano ba yung nararamdaman ko?
Bakit?
Kaba, kilig, o pag-asa?
Excited lang. Excited lang naman ako.
Kinikilig ako na nagpapalpitate. Talaga? Kailangan ko ng tubig, Tini. Baka mamaya.
Totoo ka? Oh my God.
Truth lang. Hindi totoo talaga, parang iba yung ano ko.
Oo, oh, tingnan mo na.
Pero syempre, habang hindi ko pa nakikita si Baby Analyn, hindi pa ako panatag.
Tingin ko lang.
So tayo yung mag-i-interview ngayon sa live.
Up, up.
Live na live po tayo dito sa El Terrazo ngayon.
Ikaw.
Tomas Morato, Quezon City.
Naku, baka magsinagsaan sila.
So,
Ikaw talaga.
Uy, wag ka.
Puta ka.
Ito po kami sa Quezon Province.
i-inform ko lang po kayo na today is the day that the day has become and the day is today.
That the Lord has made.
Today is tomorrow.
So,
Puta ka, baka magdagsagdaan sa El Terrazo, day.
the day after tomorrow.
Yung mga malapit lang, baka pwedeng, baka dumagsa na dito.
Bola tayo, nag-aabang pa kami.
Baka nandiyan. Masud.
Nasaan na si Senyora?
Yan, dyan na yung
Salamat, salamat sa mga chat niyo, guys.
Dapat na ako eh. Magdalay. Oh, dapat na rin pala ako.
Superman, ready na. Asa na si ano?
Asan yung ano mo?
Huwag mo ipakita sa ano, huwag mo ipakita sa live yung
Costume. Ah, meron.
Yeah. Mga 3 a.m.
Excited na sa Mhalyn si Mami!
<laughs> Yeah. Tita Timmy, I think binak ka ni
Excited na.
300.
hacker ko. Hindi kita ma-search dito sa ano ko.
Dear Tito Timmy. Page.
Palagay ko na-block ka ni hacker.
Ito, nakatutok na
Na-block ako ni?
Hacker.
Tini.
Ashe?
3 times na akong na-hack. Account ko, yeah.
Ah, ang dami ng kanila.
Eh, ayan na yung manager.
Adi.
Ayan na. Ay, dito lang naman sa ano, kotse.
Ha? Mamaya ka na.
Mamaya, dun.
Pag ano, slow motion. Ha?
Forget.
Ayun na si Pang. Pang!
Sino si Pa?
Ayan guys, mamaya mag-live tayo ulit ha.
Maubos ang ano mo.